Kabanata ten. Kacarmelita, ayos ka lang? Nagbibiro lang ako, tugon pa ni Juanito, at parang sinampal ako ng katotohanan pabalik sa realidad. O, oo naman, sagot ko na lang at napayuko ako. Binitawan naman ni Juanito yung kamay ko at lumingon-lingon siya sa paligid. Ah, gusto ko siya sabunutan dahil sa ginawa niyang pagpapakaba sa akin. May araw din ang mokong na to. Sandali lang ha, hintayin mo ako dito. Huwag kang aalis, sabi pa niya tapos pumunta siya sa kinaroroonan ni Ina. Ano na namang gagawin niya? Napatingin naman ako sa paligid. Walang sinuman ang may idea na hindi ako taga dito. Pero kung iisipin lang natin, kahit pa lumang panahon ito, bakas pa din sa mga Pilipino ang pagiging masiyahin. Binabati nila ang isa't isa dito sa palengke. Halos kilala nila ang bawat isa. Bigla tuloy ako napaisip. After twenty years of my existence, bakit ba hindi ko to nakita? Bakit hindi man lang ako napadpad sa palengke para makita kung gaano kasimple at kasaya ang buhay ng mga tao dito? Ilang saglit lang bumalik na siya at nakangiti pa ng todo habang tumatakbo palapit sa akin. Binibini, tara na, saan mo gusto pumunta? Hinihingal na tanong ni Juanito pero nakangiti pa din siya. Ha? Ah, paano si Ina? Di ba sabi niya, di ko na natapos yung sasabihin ko kasi nagsalita agad si Juanito. Pinaalam na kita kay Ina. Pumayag siya na ipasyal kita dito. Ako na din ang maghahatid sa iyo pauwi. Oh my goodness! Ibig sabihin magde-date kami? Pshh! Huwag umasa, Carmela. Ayan ka na naman eh. Dakilang asyumera ka talaga. Saan mo gustong pumunta? Huwag kang mag-alala, ako bahala sa iyo. Alam ko namang unang beses mo makapunta sa palengke kaya hindi ko iaalis ang mga mata ko sa iyo. Dagdag pa niya. Hindi pa rin napapawi yung ngiti niya. Bakit ba parang kinakabahan at nalalamig yung mga kamay ko? Gosh, Carmela, huwag kang papabola sa mga flower words ng lalaking yan. You know naman kung gaano katamis ang pananalita nila. O M G. Oo nga pala, hindi ka pamilyar sa lugar na to. Ako na lang ang bahala. Sabi pa niya tapos pinosisyon niya yung braso niya. Wala naman na akong nagawa kundi kumapit sa braso niya. Hays, parang prom lang ang peg. Habang naglalakad kami sa gitna ng palengke, madaming mga tao ang nakakakilala kay Juanito at bumabati sa kanya. Ngumingiti naman si Juanito at binabati din sila. Aba, famous pala siya eh. Gusto mo bang tumingin doon? Narinig kong sabi niya sabay turo sa kanan ko. May isang store na puro mga barot saya, palamuti, pampaganda at mga alahas ang tinda. Tumango naman ako. Napanganga ako sa ganda ng mga bagay na nakikita ko. Grabe, pang world class din pala ang mga fashion items nila dito. Wow!
Pumili ka lang ng gusto mo. Narinig ko sabi pa niya. Napatingin naman ako sa kanya. Aba, galante ah. Ano bang kalimitang bagay ang gusto ng mga babae? Dagdag pa niya. Hmm, parang may nasisense akong something. Inilapag ko na muna yung mga pampaganda at alahas na hawak ko at hinarap ko siya. Tss, para ka Helena, no? Naku, nahihiya ko pa. Pang-aasar ko naman sa kanya. Bigla naman siyang napakamot sa ulo at napatango. Mahilig sa bulaklak si Helena, pulang rosas ang paborito niya. Mahilig din siyang magbasa, magluto, magtahi at sumayaw ng karyanyosa. Sabi ko, buti na lang na-interview ko na si Helena nung isang gabi. Kung hindi, nganga na naman ako ngayon. Kagiliw-giliw talaga siyang binibini. Narinig kong sabi ni Juanito at napangiti siya sa sarili niya. Sa tingin mo magugustuhan niya to? Tanong niya sabay abot sa akin ng kwintas na hugis puso at kulay ginto. Seryoso ka? Tanong ko. Hindi ko namalayan na nakanganga na pala ako. Grabe! Totoong ginto to! Ang yaman pala talaga ng mga Alfonso. Shucks! Galing pa ito sa aking lola. Ibinigay niya sa akin to bago siya mamatay. Sinabi niyang ibigay ko daw ang kwintas na to sa babaeng handa kong ibigay ang puso ko ng walang pag-aalinlangan. Gosh! Hindi ko pa din maialis ang tingin ko sa kwintas na yun. Bigla ko tuloy naisip kung nakawin ko kaya yun at pag nakabalik ako sa twenty sixteen, magkano ko kaya mabibenta yun? Siguro instant millionaire na ako pag binenta ko yun. Oh my gosh, Carmela. Erase, erase, erase. Gusto mo bang masulat sa history na isang dakilang magnanakaw? Shucks, no way! Ano, naantig ka ba sa kwento ng kwintas na to? Pag-e-etchos na tanong ni Juanito. Napataas naman ako ng kilay. Sa totoo lang, hindi din ako fan ng mga sentimental thingy. Gusto ko sana sabihin sa kanya na oo, naantig ako kung gaano kalaking pera ang makukuha ko kapag nasangla ko yan. <laughs> mm, maganda nga yung plano mo. Sigurado magugustuhan niya ni Helena. Pagsasang-ayon ko na lang, ang corny at ang cheesy din pala ng lalaking to. Bakit parang hindi ka naman kumbinsido? Pag-i-etchos na naman ni Juanito. Napakunot naman ang noo ko. Ano na naman bang tumatakbo sa isip niya? Ang labo niya. Kanina lang halos patayin niya ako sa sobrang kaswitin niya, tapos yun pala, pinagtritripan niya lang ako. Tapos ngayon nagdradrama naman siya, tapos ini-etchos naman ako. Hindi ko na talaga siya maintindihan. Ah! Fine. Para kasing ang corny ng plano mo. Sabi ko, oh my gosh, I shouldn't be talking like that. <laughs> Oh. Corny? Anong ibig mong sabihin? Nagtatakang tanong ni Juanito.
Hays, bakit ba hindi ko mapigilan ang bunganga kung walang preno na ko naman? Ah, uh, ano kasi? Ang ibig sabihin ng corny ay parang badoy. Ah, mali. Parang, ah, uh, parang hindi katanggap-tanggap. Hays, hindi ko ma-explain. <laughs> Saan mo naman narinig ang bagay na yan? Tanong na naman ni Juanito. Mukhang hindi rin siya kumbinsido sa explanation ko. Hays, matalino kasi siya kaya ang daming tanong. Ah, wala lang. Inimbento lang namin yan nila Sonia at Helena. Palusot ko na lang. Bigla namang natawa si Juanito. Ikaw ah, mukhang ikaw ang nang-e-impluwensya ng mga ganyang bagay sa barkada niyo. Sasabihan ko na si Sonia na layuan ka niya, baka mahawa pa siya sa'yo. Pang-aasar pa ni Juanito. Aba naman, so sinasabi niyang bad influence ako. Inirapan ko na lang siya at tumingin-tingin na ulit ng mga makeup at accessories dun sa store. Magandang umaga, Ginoong Juanito. Mabuti naman po at napadaan kayo dito. Narinig kong bati ng isang alay na medyo mataba, bilugan ang mukha, at may magandang ngiti. Siya pala yung tendera. Bakit ngayon lang siya dumating? Magandang umaga din po, Aling Trinidad. Kumusta na po kayo? Tugon naman ni Juanito at nagsimula na silang magtsikahan. Hmm, mukhang matagal na talaga silang magkakakilala. Gala din talaga tong lalaking to. Hinayaan ko na lang sila magkwentuhan dahil abala ako sa pagtingin ng mga tinda dito. Pero ilang saglit lang, binaling na sa akin ng alay yung tingin niya. Pawalang galang na po, Ginoong Juanito. Ngunit nais ko lang po malaman kung ang babaeng kasama niyo ay ang bunsong anak ni Don Alejandro Montecarlos na iyong mapapangasawa? Bulong ng alay kay Juanito. Aba, nag-effort pa siyang bumulong ha, rinig na rinig ko naman. Opo, siya po pala si Binibining Carmelita Montecarlos. Pakilala sa akin ni Juanito. Pero hindi ako lumingon kaya hinawakan niya yung balikat ko at iniharap ako kay Aling Trinidad. O M G! At dahil doon, wala akong nagawa kundi ngumiti at nagbow na lang sa kanya. Pagpasensyahan niyo na po, sadyang mahiyain lang ang binibini at ito rin po ang unang beses niya na makapunta dito sa bayan niyo. Paliwanag ni Juanito. Napangiti naman si Aling Trinidad. Hays, bakit ba pinagkakalat ang lalaking to na first time ko sa palengke? Nagagalak akong makilala ka, Binibining Montecarlos. Totoo nga ang sabi nila na nagtataglay ka ng isang pambihirang kagandahan. Papuri pa ni Aling Trinidad at dahil doon napangiti ako ng todo. Shucks! Is it really true? Thanks! Ah, maraming salamat po, sagot ko. Gosh, kinikilig ako. Nakita ko namang pinipigilan ni Juanito ang tawa niya. Binibini, maaari niyo rin po bang sabihin sa iyong ama na taasan ang upa sa mga magsasaka ng inyong hasyenda? Hindi po kasi sapat sa aming pamilya ang kinikita ng asawa ko na nagtatrabaho sa hasyenda niyo, pakiusap ni Aling Trinidad. Halatang nahiya pa siya sa pakiusap niya. Teka, ano? Ginigipit ni ama ang mga magsasaka?
Ah, sige po, ipaparating ko po iyon kay Ama, sagot ko. Maraming maraming salamat po, Binibini. Hulog po kayo ng langit, sabi pa niya. Napatango na lang ako. Siguro nga talagang malaking bagay sa kanila ang pabor na to. Kakausapin ko si Ama pagdating ko mamaya sa bahay. Ano po palang napili niyo, Binibini? Tanong pa ni Aling Trinidad. Napatingin ulit ako sa mga tintin niya. Ah, tumitingin-tingin lang po kami. Hindi ko na natapos yung sasabihin ko kasi biglang nagsalita si Juanito. Binibini, sa tingin ko ay bagay sa iyo to, sabi ni Juanito, sabay abot sa akin ang isang bulaklak na pula na pangtali sa buhok. Seryoso? Magmumukha akong beke niyan eh. At saka hindi naman ako mahilig sa bulaklak. Bibilhin ko na para sa'yo. Dagdag pa niya tapos iniabot niya kay Aling Trinidad ang bayad niya. Binalot naman ni Aling Trinidad yung bulaklak na pangtali sa isang papel at binigay niya sa akin. Teka, wala pa nga akong sinasabi na gusto ko yun eh. Naman no. Bakit kasi nagpaka-choosy ka pa, Carmela? Sana pumili ka na lang ng pinakamahal na bagay dito. Heist. Siguradong bagay na bagay po sa inyo ito, Binibini. Ah, kung loloobin niyo po, may gusto din po sana akong ibigay sa inyo bilang pasasalamat sa pagbisita niyo sa bayan namin at paghatid ng pabor sa inyong ama. Sabi pa ni Aling Trinidad tapos inabot niya sa akin yung isang butterfly na clip. Wow! Hindi pa uso ang technology ngayon pero in fairness, nakakagawa sila ng mga ganto kagandang accessories. Nagpasalamat at nagbow ako ulit. Pero nagulat ako dahil bigla akong niyakap ni Aling Trinidad. Napatingin naman ako kay Juanito, ngumiti at tumango lang siya sa akin. Parang sinasabi niya na huwag akong umangal sa pagyakap sa akin. Sige po, mauuna na po kami. Hanggang sa muli, Aling Trinidad. Paalam ni Juanito at umalis na kami doon. Well, bakit parang may kakaiba akong naramdaman nung niyakap ako ni Aling Trinidad? Shucks, ang weird ko na talaga. Aba, mukhang nagugustuhan mo na ang pagsakay sa bangka, pag-e-etsa sa akin ni Juanito. Nakasakay na kami ngayon sa bangka na tumawid sa lawa ng luha pabalik sa San Alfonso. Magkatabi kami ngayon at madami rin kaming kasama sa bangka. Sige lang, alam ko namang sumasaya ka pag pinagtritripan at ah, ang ibig kong sabihin, pag binibiro mo ko eh. Sagot ko naman sa kanya at dahil doon natawa siya. O diba? Ang saya nga niya talaga. Nakakatawa ka kasi biruin. Nagdudugtong ang mga kilay mo. Hirit pa niya. At dahil doon inirapan ko ulit siya. Napahawak din ako sa kilay ko baka nga magkadugtong na sila. <laughs> Charot. Sandali namang nanahimik si Juanito. Napansin niya siguro na wala ako sa mood makipaglokohan sa kanya. Pero ilang minuto lang nagsalita na ulit siya. Carmelita, kanina sa tindahan ni Aling Trinidad, bakit nung tinatanong ka niya kung anong nagustuhan mo, bakit hindi ko na pinatapos yung sasabihin niya kasi nagsalita na ako? Wala lang, wala naman akong bibilhin eh.
Bakit wala? Handa naman ako magbayad para sa'yo. Gusto rin sana kitang bigyan ng regalo bilang pasasalamat sa pagtulong mo sa amin ni Helena. Tugon pa niya. Tss, pa-impress pa to. Ah, yun ba? Ayos lang kahit wala ng regalo, sagot ko pa. Hindi naman talaga ako mahilig sa regalo since wala naman akong B F F at boyfriend. Wala din akong care kung may magbibigay sa akin ng gift o wala. Sila Dad, Jenny, Emily at Lola Carmen na lang ang nagbibigay ng gift sa akin noon. Ganun ba? Eh, kung sakaling may magustuhan kang bagay, sabihin mo lang sa akin, sabi pa niya. At nag-half smile siya. Kahit half smile lang yon, di ko pa rin maitatanggi na ang pogi niya o erase. Ano bang klaseng regalo ang gusto mo? Sabi pa niya. Madaldal din palang lalaking to. Nananahimik na nga ako, di pa rin niya mapigilan ang bibig niya. At dahil sa tanong niya, napaisip tuloy ako. Ikaw, hingian ko kaya siya ng mga alahas na ginto. For sure, kiri naman niya ibigay yun dahil, dahil super yaman niya. Shucks, ayoko naman magmukhang gold digger sa history. Ay, sug na nga lang. Hmm, kahit ano, yun na lang yung nasabi ko. Wala talaga akong maisip eh. Kahit ano, ang hirap naman niyon, reklamo niya. Ay, di talaga siguro siya titigil hanggat hindi niya nalalaman. Hmm, ano bang gusto ko? Ah, alam ko na kung anong gusto ko. Hmm, kahit anong bagay basta pinaghirapan, sagot ko. O diba, bongga? Pinaghirapan? Nagtataka niyang tanong. Feel ko talaga weird na ako sa paningin niya. Oo, kahit anong bagay na pinaghirapan, yung hindi nabibili lang o nakukuha kung saan-saan, sagot ko. Sana naman tumigil na siya sa kakatanong. Mukha namang mahihirapan siya makahanap ng bagay na tinutukoy ko. Sinadya ko talaga yon. <laughs> Ang hirap naman. Reklamo niya pa tapos napakamot ulit siya sa ulo. Ewan ko pero bigla akong napangiti. Siyempre, mahirap at ako suyuin. Dagdag ko pa at napangiti din siya. Pa-hard to get talaga ang peg ng lola niyo. <laughs> Pagdating namin sa bahay, pinaghintay ko muna si Juanito sa labas ng pinto at agad akong umakyat sa kwarto para kunin yung sulat ni Helena para sa kanya. Hindi ko na din siya pinapasok sa loob ng bahay kasi baka i-chosen pa siya nila Ama, Ina, Maria at Josefina.